Isang bilyonaryo na nakaratay sa kama ang nagbilin sa kanyang sekretarya na tuparin ang tatlong kahilingan. Hayaang buhatin ng pinakamagaling na mga doktor ang kanyang kabaong. Ikalat ang lahat ng kanyang kayamanan sa daan patungo sa sementeryo. Hayaang nakaunat ang kanyang mga kamay mula sa kabaong upang makita ng lahat. Naguguluhan ang sekretarya at nagtanong kung bakit siya gumawa ng gayong mga pagsasaayos. Sumagot ang bilyonaryo, una, ang pagpapabuhat ng kanyang kabaong sa mga pinakamagaling na doktor ay nagpapakita na kahit ang pinakamagaling na doktor ay hindi kayang baguhin ang kapalaran ng kamatayan. Ikalawa, ang pagkalat ng kanyang kayamanan sa daan ay isang paalala na ang lahat ng naipon natin sa buhay ay hindi natin madadala kapag tayo ay lumisan. Panghuli, ang pag-unat sa kanyang mga kamay mula sa kabaong ay upang ipakita na noong isinilang tayo sa mundong ito, wala tayong dala, at kapag tayo ay lumisan, wala rin tayong madadala. Mahal na kaibigan, isa itong paalala para sa ating lahat. Huwag hayaang lamunin ka ng paghahangad ng mga bagay na panandalian, ngunit hanapin ang kaharian ng Diyos at ang buhay na walang hanggan. Kung sumasang-ayon ka at handang unahin ang Diyos sa iyong buhay, mag-alay ng isang malakas na Amen.